Unang-una, nais kong pasalamatan ang ating Panginoon sa magandang panahon na binigay sa atin. At siyempre, higit sa lahat, malusog na pangangatawan at lagi tayong niligtas sa kapahamakan. Lagi nating pasalamatan ang Panginoon dahil siya ang nagbibigay sa atin ng buhay, nagbibigay sa atin ng panalangin. Unang-una po, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo, nung ako po ay naupo sa Senado ng isang termino, nakapag-file po ako ng mahigit 300 panukala at 75 po ang naging batas doon. At isa doon na naging batas ay yung Handbook for OFW. Yun pong handbook na yon, kung ma-implement lang sa mga OFW, hindi po sila malilito kung sino ang kukontakin nila pag sila may emergency na problema. Hindi po sila mag-worry kung sino yung sasandalan nila dahil doon sa handbook na yon, nandoon lang ma-record lahat ng pwede nilang sandalan. And higit sa lahat po na naipasa natin na batas, yung Bible Holiday, Bible Celebration, once a year. Napaka-importante po niyan dahil kung wala ang Panginoon sa buhay natin, walang panalangin na mangyayari sa atin sa buhay. And marami pa po tayong batas na naipasa. But higit sa lahat, ang gusto ko po talaga na maging batas pag tayo ay nakabalik sa Senado, yung i-final ko na 2463, SB 2463, which is Free Public Housing Act, na maging batas yan at mapunduhan ng gobyerno na makapagbigay tayo ng libreng tahanan sa buong Pilipinas sa bawat pamilya. Yan pong libreng pabahay na ginagawa natin. Matagal na po natin yan ginagawa. Tuwing nananalo si Manny Pacquiao sa boxing, naglalaan po ako ng pundo para bumili ng lupa at gawing subdivision. Ipinamimigay po natin ang libre sa bawat pamilya na kahit piso wala po silang binabayaran. At ang nais ko, hindi lamang doon sa probinsya ko, kundi sa buong kapuluan ng Pilipinas, dahil maraming mga Pilipino, mga pamilya na walang sariling tahanan at naghihirap. At hindi lang po pabahay ang inatupag natin, binibigyan din po natin sila ng pangkapital para sustainable livelihood, para sila makapagpaaral sa kanilang mga anak at may makain sa araw-araw. Ang aking adikain, yan po ang aking pangarap sa bawat pamilyang Pilipino. Minsan makakain, minsan hindi, at tubig lang inumin namin para kami makasurvive. Yan po ang sakit sa buhay pagka wala kang makain. Yan po ang pinaka-problema at gulong-gulo ang isipan natin pag wala tayong mapakain sa pamilya natin. Kaya naman po ako talaga nagpupursige at pag naging batas yan, yung pinapangarap ko na pondo, Ang magiging pundo po niyan, hindi po sa national government, kundi ida-download sa mga local government para ang local government mag-implement dahil sila ang nakakaalam kung sino ang pamilyang mahihirap sa kanilang pamilya, sa kanilang lugar na sasakupan. Lalong-lalo na sa ating mga barangay captains dahil sila ang mga frontliners, sila ang frontliners sa lahat ng problema, sila ang tinatawagan ni mayor, ni governor, lahat ng mga higher position, ang mga barangay captain, ang sila ang unang nag-action sa lahat ng mga problema. Kaya naman po, ang pangarap ko para sa bawat Pilipino dito sa Alyansa. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ang Manny Pacquiao po, number 50 po sa baluta. Huwag niyo pong kalimutan. Salamat, Caviteño! Maraming salamat. Magandang hapon.
Muli, isang malakas na hiyawan para kay Senator Manny Pacquiao!